Ang hirap naman gumawa ng video mga Q paggabi. <laughs> Magandang gabi mga Q, welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Time check, 11:30 PM mga Q. So medyo mahina yung boses natin mga Q kasi natutulog na po yung mga tao dito sa bahay. So gawa lang natin ng konting reaction to mga Q, itong si Isabel Ismero Ando. Ayan, nakilala niyo naman siguro to guys. Nag-viral po ito. Ayan, sa Ormoc Leyte na gig ni Elias J. TV mga Q dahil umakyat po siya sa stage at nakisayaw ng Sabak Kadiri kay Elias J. TV guys, na nag-viral ho talaga ito mga Q. Pinag-usapan ho talaga ng mga netizen mga Q. Ayan, may mga nang bash po sa kanya guys at meron namang natuwa sa ginawa po ni Ma'am Sabel Ismero. Ayan, Ando. So napag-alaman din natin mga Q na si Ma'am Sabel Ismero pala Q ay isa rin po siyang modelo. Ayan, nag-model po siya ng iba't ibang mga produkto mga Q. Like for example yung e-bike, ayan, helmet, ayan, mga bike. Ayan, nag-model-model din po siya guys. At the same time mga Q, isa rin po siyang beauty queen. Ayan, sumasali po siya mga Q sa mga patimpalak. Ayan, sa mga beauty contest sumasali po siya mga Q. Ito may ipapanood po akong video sa inyo mga Q na sumali po siya ng beauty contest. Mga Q, ito guys, panoorin natin. I-re-react ko na lang mga Q kasi meron po siyang sound. Baka kasi makopyright to tayo. Habang pinapanood po natin, magsasalita po ako mga Q para hindi natin magamit yung sound ng video na yun mga Q para hindi po tayo makopyright. Ayan. So ayan po siya guys. Ayan, nung sumali po siya ng pageant dito po sa kanilang lugar. O diba, beauty queen po yung sumabak Elias J. TV mga Q doon po sa Ormoc Leyte mga Q. Grabe guys. Yan, marami pong nagbabash sa kanya mga Q. Yan, ang sabi ng iba, hindi ba daw marunong yung asawa mo kumending-kending, ba't kay Elias J. TV pa? Mga ganun po yung mga sinasabi nila guys, kung ano na lang yung sinasabi nila. Mabuti na lang at hindi po sila pinapatulan ni Ma'am Sabel Ismero mga Q. So guys, napag-alaman din po natin na meron na palang anak si Idol. Meron na po siyang isang anak mga Q at meron na po siyang asawa. Ayan, sa mga kalalakihan dyan na nagagandahan kay Ma'am Sabel, pasensya na po ay dahil meron na po siyang asawa na nakikita ko mga Q sa kanyang Facebook na sobrang masaya po sila mga Q at mahal na mahal po nila yung bawat isa mga Q. Ayan, no? Ang galing po niyang rumampa mga Q. Yun. So naalala niyo rin yung sa ano, yung sa Tagbina ba yun guys? Tagbina. Ayan, yung may beauty queen din po na umakyat. Ayan, alala niyo ba yun? Yung nakaputi. Ayan. So ito guys, beauty queen ulit. Grabe, grabe yung mga sumasabak ngayon. Ayan, kay Elias J. TV guys, paganda ng paganda yung mga sumasabak po sa kanya ngayon tuwing may concert po siya. Ayan, so ibig sabihin dyan, guys, papugi ng papugi yung idol Elias J. TV natin. So yun lang mga Q. Ayan, pinag-usapan lang natin tong si Mama Sabel Esmero mga Q. Ayan, meron na pong isang anak. Ayan, meron na pong asawa mga Q. At the same time mga Q, marami po siyang mga racket mga Q. Nandun na rin yung pag-model ng mga produkto. Like for example, yung pinakita ko kanina, e-bike, helmet mga ka-Q. Ayan, gulong. Ayan, base tire mga Q, mukhang pinopromote din po niya mga Q. So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Again po, wag po natin siyang i-bash mga Q. Dahil nag-enjoy lang po siya. Wala naman po siyang ginawang masama doon po sa Ormoc Leyte mga Q. Sumayaw lang po naman siya at hindi naman malaswa yung sayaw niya mga Q kasi naka-short naman po siya, hindi naman siya nakasuot ng panty o kung ano mga Q. So sana po iwasan po natin yung palaging pagbabash po kay Mama Sabel Esmero mga Q kasi hindi naman po yan maganda mga Q. At maganda po siya mga Q dahil hindi po niya pinapatulan yung mga basher po sa kanya. So yun lang guys. Maraming maraming salamat po sa panonood.